Hello guys! Good afternoon! Yes, nandito po tayo sa Miss Passionic Beauty Salon and Spa sa may Al Thumama. Yes, malapit lang po. Napakalaki ng area nila dito, guys. Pagpasok mo pa lang, guys, napakabait ng kanilang mga staff. Mag-a-ask yan sa'yo kung gusto mo ng coffee or water, ganun. So yan guys, no, napakalaki at napakaganda ng kanilang area dito. At say hi to Ma'am May. Hi po! Yan po guys, napakalaki ng area nila dito at napaka-comfy guys kasi nga hindi siya maingay, hindi sila maingay. Parang gusto mong mag-relax-relax ka talaga at maging maganda ka pa. O yan, pak na pak yung mga color ng nails nyo dito. Alam nyo guys is magpa-manicure tayo. First time kong magpa-manicure guys, as in. Kasi ang gumagawa ng aking kuko before is asawa ng pinsan ko. Ngayon, nako, first time ko po magpa-manicure guys ko. Kaya siguro ang dami kong kubal, charot. Ang daming ingrown sa aking mga nail. Charot nail. Sana all English. So yan guys, no, grabe ang kuskus ni ma'am sa aking paa. Maraming maraming salamat. Napakagaan ng kanyang kamay. Super gaan po sa gusto pong magpalinis ng mga kamay, magpamanicure, magpagawa ng hair, magpa-massage, or kahit anong gusto nyo, punta lang kayo dito. Alam ko, marami kayong plano sa buhay nyo na magpaganda. Ay nako mga day, punta na kayo sa Passionic Beauty Salon. MS Passionic Beauty Salon. Kahit ilagay nyo sa Uber, ganun guys, is, nako, makikita nyo na talaga ito kasi open talaga sila as in. So yan guys, napakagaan sa aking mga paa. Grabe, ang linis-linis ng paa ko, feel ko. Ang linis-linis talaga. At saka siyempre napakagaan ng kamay ni ma'am kasi nga guys, pag alis ng aking mga ingrown guys, grabe ang lalaki. Nako, nahirapan siya. I'm so sorry. Grabe, ang lalaki <laughs> talaga guys. Tapos may konting sakit din siyempre kasi nga first time ko po magpagawa ng nail. Ganito sa salon, ganyan, lahat first time na yata, charot. So yan guys, no, ang pinili kong color guys is parang nude lang siya, parang ano lang, normal lang siya na color, yung natural lang siya. Kasi alam nyo na, makita ng aking amo, sabi niya, "Wow, ang ganda naman ng mga kamay mo, charot." So yan guys, yung before, tiyan nyo naman, oh, may turmeric pa yan, may yellow-yellow pa yan. <laughs> Uy, turmeric yan ha, baka nung isipin nyo. Malinis na yan ngayon. Ang linis-linis, grabe, ang ganda nila gumawa ng ano, mga cutex, pag cutex, ang gaganda na ng pag cutex niya. Basta naayos na talaga yung aking mga ano, mga kuko na hindi ko alam kung ano, walang address yung kuko ko. So inayos ni ma'am, maraming maraming salamat sa iyo. At siyempre yung aking hair, naku, napaka-dry ng aking hair, nakikita niyo naman. So ang ginawa nila is nag-hot oil lang sila guys kasi nga may color yung aking buhok, bawal naman color yun, di ba? So yan, ay sana all feeling Ano talaga, relaxing talaga ako sa, so sa gustong magpa ano guys, gustong magpaganda, nako, punta na kayo dito. Alam ko marami kayong mga plano sa buhay niyo na gustong magpaganda, magpa-straight, magpakulay ng mga buhok, ganyan. Pumunta na kayo dito. Nako, malapit lang dito. Ay nako, marami akong mga viewers dyan sa ano, Al Thumama, malapit lang kayo. So ito yung nail ko, wow, super ganda. Sana all. Thank you, ma'am, sa pag ano ng aking nail. Oh, di ba ang ganda na? Meron na siyang style. Tapos tingnan niyo, oh, di ba? Social sosyala ng aking nail. So ang aking hair, wow, sana all, madam, charot. Wow, ang ganda-ganda, parang may volume na talaga. Ha, hindi na siya ano guys, naka-mute ang aking <laughs> hair. So yan guys, no. Maraming maraming salamat sa MS Passionic Beauty Salon and Spa. Sa gusto pong mag-inquire, ito po yung number nila. Diyan lang kayo mag-call or mag-message sa kanila sa WhatsApp. Thank you. Don't forget to share and follow. Bye.